Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang bigat ng hangin sa gabing iyon. Iba ang pakiramdam, malagkit at mabigat, na para bang may sarili itong bigat na pumipiga sa dibdib ko. Ito ang kwento ng gabing iyon, ang gabing sumira hindi lang sa paniniwala ko, kundi pati na rin sa buong pagkatao ko. Ang gabing sumakay ako sa huling tren sa North Avenue MRT. Ang tren na hindi na huminto sa mga sumunod na istasyon. Bago ang lahat ng ito, isa lang akong ordinaryong call center agent. Ang pangalan ko ay Anna. 26 na taong gulang. Ang buhay ko ay umiikot lang sa trabaho, bahay, at sa paminsan-minsang get-together kasama ang mga kaibigan. Ang shift ko ay graveyard, alas 10 ng gabi hanggang alas 7 ng umaga. Sanay na ang katawan ko sa puyat, sa artipisyal na lamig ng opisina, at sa paulit-ulit na routine. Pag-out ko, mag-aabang ng bus sa EDSA, makikipagsiksikan at uuwing pagod. Pero noong gabing iyon, Hulyo 28, 2025, nagbago ang lahat. May team-building activity kami sa opisina. Isang simpleng salo-salo lang naman. Pizza, pasta, at walang katapusang kantahan sa karaoke. Natapos ito ng pasado alas 11 na ng gabi. Dahil special occasion, medyo naging maluwag ang manager namin sa oras. Kasama ko ang katrabaho at kaibigan kong si Jen. Siya ang pinakamalapit sa akin sa office. Sabay kaming na-hire, sabay na train at sabay na na-regular. Sa loob ng 3 taon, para na kaming magkapatid. "Anna, anong oras na? Uwi na tayo, baka maabutan pa natin yung last trip ng MRT," sabi niya habang pinupunasan ang bibig ng tissue. Medyo tipsy na siya sa dalawang bote ng beer na ininom niya, pero masaya siya. Masaya kaming lahat. Isang gabi ng pahinga mula sa stress ng mga galit na customer sa kabilang linya. "CJ, Jen. Ayusin ko lang gamit ko. Medyo masakit na rin ulo ko sa boses ni Sir Manny sa karaoke," pabiro kong sagot. Nagtawanan kami. Normal. Isang normal na gabi kasama ang isang normal na kaibigan. Hindi ko alam na iyon na pala ang huling pagkakataon na maririnig ko ang tawa niyang walang halong takot. Nagpaalam na kami sa mga naiwan pa sa pantry. Paglabas namin ng building sa Quezon Avenue, sinalubong kami ng maalinsangang hangin ng gabi. Ang ingay ng mga sasakyan sa EDSA ay pamilyar na musika sa aming mga tainga. Naglakad kami papunta sa MRT station. Habang paakyat kami ng hagdan, naramdaman ko ang pagod. Hindi lang pagod sa katawan, kundi pati na rin sa isip. Gusto ko na lang humiga sa kama ko at matulog. Sa platform ng North Avenue Station, kakaunti na lang ang mga tao. Karamihan ay mga empleyado rin siguro na pauwi galing sa kanilang mga night shift. May isang security guard na nakatayo malapit sa hagdanan, mukhang inaantok na. Isang matandang babae na may dalang bayong, nakaupo sa isa sa mga bakal na upuan.
Isang grupo ng tatlong estudyanteng lalaki na nagtatawanan. At isang lalaking naka-corporate attire, kumpleto sa necktie at leather shoes, na palinga-linga sa kanyang relo na para bang may hinahabol siyang importante. "Friend, mukhang abutin natin yung pinakahuling biyahe," sabi ni Jen, medyo excited pa. "At least hindi na siksikan." "Sana nga," sagot ko. Tumingin ako sa digital clock sa itaas. 11:45 ZS. Ang huling biyahe ay karaniwang umaalis bago mag-alas 12. Ilang minuto pa kaming naghintay. Ang hangin ay tila lalong bumigat. Napansin ko ang katahimikan. May mga nag-uusap at nagtatawanan, pero may kakaibang ilalim ang katahimikan na iyon. Parang soundproof ang buong istasyon at ang mga normal na ingay ay hindi makalabas. Pinilig ko ang ulo ko. Guni-guni ko lang siguro. Pagod lang talaga ako. Maya-maya, may narinig kaming ugong mula sa kadiliman ng tunel. Paparating na ang tren. Isang mahinang ilaw ang nagsimulang tumubo sa dulo ng riles, unti-unting lumalaki. Ngunit may mali. Ang ilaw, imbes na puti o manilaw-nilaw, ay may bahid ng maputlang berde. At ang ugong, hindi ito ang karaniwang ingay ng bakal sa bakal. Mas malalim ito, mas garalgal, na parang isang dambuhalang humihinga ng may kahirapan. "Ang weird ng tunog, no?" Bulong ko kay Jen. Sumilip siya sa paparating na tren. "Baka luma na yung bagon na iyan. Hayaan mo na, at least may masakyan tayo." Huminto ang tren sa harap namin. Bumukas ang mga pinto nito sa isang kalansing na parang masakit sa tainga. Hindi ito ang malinis na swoosh na sanay kaming marinig. Ang loob ng bagon ay maliwanag, pero ang ilaw ay tila nagpa-flicker sa paraang hindi mo mahuhuli. Minsan, parang kumukurap ito sa gilid ng iyong mga mata. Malamig sa loob, pero hindi ito ang lamig ng aircon. Ito ay isang uri ng lamig na tumatago sa balat hanggang sa buto. Sumakay kami. Naupo kami sa mahabang upuan malapit sa pinto. Sumunod na pumasok ang grupo ng mga estudyante, ang lalaking naka-corporate, at ang matandang babae. Ang security guard ay nanatili sa platform, nakatingin sa amin. Bago sumara ang pinto, nagtama ang aming mga mata. Walang emosyon ang kanyang mukha, pero pakiramdam ko, may sinasabi ito. Isang babala na hindi ko naintindihan. Sumara ang pinto ng may malakas na kalabog. Umandar ang tren. Nagsimula ang lahat ng dahan-dahan. Sa una, akala mo ay normal lang ang lahat. Nag-uusap pa kami ni Jen tungkol sa mga katrabaho naming nalasing. Ang mga estudyante sa kabilang dulo ng bagon ay nagkukulitan pa rin, pero mas mahina na ang kanilang mga boses. Ang lalaking naka-corporate ay abala sa kanyang cellphone. Ang matandang babae ay nakapikit, marahil ay natutulog.
Ang unang hint na may talagang mali ay nang lampasan namin ang Quezon Avenue Station. "Uy, bakit hindi huminto?" Tanong ko, medyo naguguluhan. Tumingin ako sa labas. Madilim. Mabilis naming nilagpasan ang platform ng Quezon Avenue. Ang mga ilaw nito ay naging isang mahabang guhit na lang sa bintana. Tumingin si Jen sa akin, kumunot ang noo. "Baka express. May ganun ba sa MRT?" Umiling ako. "Wala. Impossible yun. Baka nagkamali lang yung driver." Sinubukan kong isantabi ang kaba sa dibdib ko. Pero habang papalapit kami sa Kamuning Station, mas bumilis ang takbo ng tren. Ang garalgal na ugong ay mas lumakas, at ang sahig ng bagon ay nagsimulang mag-vibrate ng mas malakas kaysa sa normal. Tumingin ako sa ibang mga pasahero. Ang lalaking naka-corporate ay nag-angat ng tingin mula sa kanyang cellphone. Nakita ko ang pagtataka sa mukha niya. Ang mga estudyante ay tumigil na sa pag-uusap. Nakatingin silang lahat sa labas. At tulad ng nauna, nilampasan namin ang Kamuning. Walang pagbagal. Walang anunsyo mula sa intercom. Ang tanging naririnig lang ay ang walang tigil na ingay ng tren sa riles. Dito na ako nagsimulang mataranta. "Jen, may mali talaga," sabi ko, at naramdaman kong nanginginig ang boses ko. "Dalawang istasyon na. Hindi ito normal." "Kalma ka lang, Ana," sabi niya, pero nakita ko sa mga mata niya ang takot na sinusubukan niyang itago. "Baka may emergency. Baka may iniiwasan sa mga istasyon." Anong emergency? Dapat may announcement. Dapat may sinasabi sila sa atin. Tumingin ako sa paligid. Ang lalaking naka-corporate, na tatawagin ko na lang na si Mr. Sweet, ay tumayo. Lumapit siya sa pinto at sinubukang silipin ang susunod na bagon sa unahan. "Hoy! Anong nangyayari dito? Driver! Bakit hindi ka humihinto?" Sigaw niya. Walang sumagot. Ang tanging sagot ay ang mas malakas pang ugong ng tren. Isa sa mga estudyante, yung pinakamatangkad sa kanila, ay nagsalita. "Sir, baka sira yung preno." Ang tanong na iyon ay nagpalaganap ng bagong alon ng takot sa loob ng bagon. Nagkatinginan kaming lahat. Ang ideya na nasa isang tren kami na walang preno, na bumibiyahe ng napakabilis sa gitna ng gabi, ay sapat na para mangilabot ang sinuman. "Imposible," sabi ni Mr. Sweet, pero ang boses niya ay hindi na kasing kumpiyansa. "May mga safety features ang mga to." Lumakad siya papunta sa kabilang dulo ng bagon, kung saan may intercom para sa emergency. Pinindot niya ito ng paulit-ulit.
Hello? Hello? May nakakarinig ba sa akin? Ang tren ay hindi humihinto. Ulitin ko, hindi humihinto ang tren. Walang sagot. Static lang. Isang mahinang kaluskos na parang boses na sinusubukang mabuo pero hindi kaya. Habang papalapit kami sa Araneta Center Cubao Station, lahat kami ay nakatayo na, nakakapit sa mga handrail, nakatitig sa bintana. Umaasa. Nagdarasal na hihinto na ito. Ngunit ang pag-asa na iyon ay nadurog nang muli naming lampasan ang isang buong istasyon sa isang kisapmata. Ang mga pamilyar na ilaw ng Cubao ay naging isang blur lamang. Diyos ko, narinig kong bulong ng isa sa mga estudyante. Saan tayo pupunta? Sa puntong iyon, napansin ko ang isang bagay na mas nakakatakot pa kaysa sa hindi paghinto ng tren. Napansin ko ang matandang babae. Sa gitna ng aming pagpapanik, siya ay nanatiling kalmado. Nakaupo pa rin siya sa kanyang pwesto, nakapikit pa rin. Pero ang mukha niya nagbago ito. Ang mga kunot sa kanyang mukha ay tila mas lumalim. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabuka, na nagpapakita ng gilagid na mas maitim kaysa sa normal. At sa ilalim ng kanyang mga talukap may gumagalaw. Parang may mga uod na gumagapang sa loob ng kanyang mga mata. Siniko ko si Jen at itinuro ang matanda gamit ang aking mga mata. Nang makita niya ito, napahawak siya sa braso ko ng mahigpit. Ana, ano yan? Bago pa ako makasagot, nagsimulang mag-flicker ng malakas ang mga ilaw sa loob ng bagon. On-off, on-off sa bawat pagkurap ng ilaw, parang may nag-iiba sa paligid. Sa isang iglap na kadiliman, nakita ko sa reflection sa bintana na ang lalaking nakasuit ay walang mukha. Isang blankong balat lang kung nasaan dapat ang kanyang mga mata, ilong at bibig. Napasigaw ako. Nang bumalik ang ilaw, normal na ulit ang mukha niya. Pawis na pawis siya at bakas ang takot sa kanyang mukha. Tumingin siya sa akin. Anong problema mo, miss? Yung mukha mo, hirap kong sabi. Sa reflection blanco. Ano bang pinagsasabi mo? Natatakot na nga tayong lahat, dinadagdagan mo pa, sigaw niya sa akin. Pinagtitinginan ako ng mga estudyante, ang kanilang mga mukha ay pinaghalong takot at inis. Praning ka na yata, miss, sabi ng isa sa kanila. Si Jen lang ang nanatili sa tabi ko. Nakita ko rin, mahina niyang sabi. Ana, may mali talaga sa lugar na to. At pagkatapos, namatay ng tuluyan ang mga ilaw. Kadiliman. Total na kadiliman. Ang tanging natira ay ang ingay ng tren at ang aming mga nanginginig na hininga. Ang sahig ay yumayanig ng napakalakas. Pakiramdam ko ay hindi na kami nasa riles. Pakiramdam ko ay lumilipad kami sa kawalan.
"Hello? May tao ba dyan?" Sigaw ng isa sa mga estudyante. Ang boses niya ay basag. Isang nakakabinging katahimikan ang sumunod. Pagkatapos, isang tunog. Isang tunog na hinding-hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Isang iyak ng sanggol. Nagmumula ito sa intercom. Mahina sa una, pagkatapos ay unti-unting lumakas. Isang iyak na puno ng sakit at gutom. Tiyanak narinig kong bulong ni Jen. Ang panginginig ng kanyang katawan ay ramdam na ramdam ko. "Huwag kayong maniwala dyan. Sound effect lang yan para takutin tayo." Sigaw ni Mr. Sweet, pero ang boses niya ay halatang nanginginig na rin. Ang iyak ay biglang tumigil. Pinalitan ito ng isang tawa. Isang tawa ng matandang babae, garalgal at masama. At nanggagaling ito sa mismong loob ng bagon. Sa pwesto kung saan nakaupo ang matanda kanina. Isang sigaw mula sa isa sa mga estudyante. Isang basag na sigaw ng purong takot na biglang naputol. Sinundan ito ng isang tunog ng pagkapunit ng laman at pagkalagot ng buto. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumalabas sa lalamunan ko. Niyakap ko si Jen ng mahigpit. Naramdaman ko ang mga luha niya na tumutulo sa balikat ko. "Dito. Dito tayo sa pinto." Narinig kong sigaw ni Mr. Sud. "Subukan nating buksan." Narinig namin ang kalampag ng metal. Siya at ang dalawang natitirang estudyante ay sinusubukang pilitin ang pinto ng tren. "Tulungan niyo kami," sigaw ng isa sa kanila. Pero hindi kami makagalaw ni Jen. Para kaming mga estatwa na nakatayo sa gitna ng kadiliman, nakikinig sa mga tunog ng kamatayan sa paligid namin. May narinig kaming isang mahinang kaluskos malapit sa amin. Napakaliit na tunog, parang isang daga lang. Pero sa katahimikan, ito ay kasing lakas ng isang kulog. Pagkatapos, isang bulong. Direkta sa tainga ko. "Psst!" Isang malamig na hininga ang dumampi sa batok ko, amoy lupa at nabubulok na dahon. Napatalon ako palayo, hila-hila si Jen. "Ana, ano iyon?" Tanong niya, umiiyak. "May bumubulong," sabi ko, halos hindi na makahinga. Sa kabilang dulo ng bagon, tumigil ang kalampag. "Nasaan si Marco?" Tanong ng isang estudyante, ang boses niya ay puno ng pagkalito. "Kasama lang natin siya kanina." Isang mahinang tawa ang narinig naming muli, pero ngayon ay iba na. Tawa ng isang bata. At parang nanggagaling ito sa lahat ng direksyon ng sabay-sabay. Biglang bumukas ang isang maliit na ilaw. Ang emergency light sa itaas ng pinto. Ang kulay nito ay pula at nagbibigay ito ng isang nakakatakot na sinag sa loob ng bagon. At sa pulang ilaw na iyon, nakita namin sila. Ang matandang babae ay nakatayo na. Ang kanyang likod ay baluktot, ang kanyang mga braso ay abnormal na haba, halos sumayad na sa sahig.
Ang kanyang mukha ay nakatingin sa amin, pero ang kanyang ulo ay nakapihit sa isang anggulo na imposible para sa isang tao. Ang kanyang bibig ay bukas, at sa loob nito ay hindi ngipin ang nakikita ko, kundi isang umiikot na kadiliman. Ang isa sa mga estudyante, si Marco siguro, ay nakahandusay sa sahig. Ang kanyang dibdib ay bukas at wala ng laman. Ang dalawang natitirang estudyante ay napasandal sa pader, ang kanilang mga mata ay nanlalaki sa takot. Si Mr. Sweet ay nakaturo sa matanda, ang kanyang bibig ay bumubukas sara pero walang salitang lumalabas. At hindi lang ang matanda. Sa bawat madilim na sulok ng bagon, may mga anino na tila gumagalaw. Mga hugis na hindi ko maintindihan. Sa mga bintana, sa reflection, hindi ang aming mga sarili ang nakikita ko. Nakikita ko ang mga figura ng mga taong payat, may mahahabang paa at kamay, at mga matang nagliliwanag na pula. Ang tren na ito, hindi ito isang ordinaryong tren. Isa itong bitag. Isang kulungan. At kami ang pagkain. "Kailangan nating makalabas dito," sabi ni Jen, ang boses niya ay determinadong bigla. Hinila niya ako papunta sa kabilang pinto. "Ana, tulungan mo ako." Ang takot ko ay napalitan ng adrenaline. Ang survival instinct ko ay biglang gumana. Sumunod ako sa kanya. Sinubukan naming buksan ang pinto, hinila ang emergency lever, pero walang nangyari. Parang hinang ito at sinara. Ang matandang babae ay nagsimulang gumapang sa dingding, papunta sa kisame. Ang kanyang mga buto ay tumutunog sa bawat galaw, isang serye ng mga malulutong na crack. Ang kanyang ulo ay nanatiling nakatingin sa amin, umiikot na parang sa isang kwago. Si Mr. Sweet, sa wakas, ay nakasigaw. Isang sigaw na puno ng galit at pagkabaliw. Kinuha niya ang kanyang briefcase at ibinato ito sa matanda. Tumama ito sa katawan ng matanda, pero parang wala lang itong epekto. Ang matanda ay tumawa ulit at sa pagkakataong ito, ang tunog ay pumasok sa isip ko. Naramdaman ko ang sakit. Naramdaman ko ang gutom niya. Naramdaman ko ang kanyang galit sa lahat ng nabubuhay. Ang dalawang estudyante ay sumugod sa mga bintana, sinusubukang basagin ang mga ito gamit ang kanilang mga siko at kamao. "Tulong! Tulong!" Sigaw nila. Pero sa labas, wala nang mga ilaw ng syudad. Wala nang mga building. Wala nang EDSA. Ang nakikita lang namin ay isang umiikot na vortex ng itim at kulay abo. Isang walang katapusang kawalan. Hindi kami bumibiyahe sa Maynila. Hindi ko alam kung nasaan kami. "Yung bintana sa dulo." Sigaw ni Jen. "Yung maliit. Baka mas madaling basagin." Tinutukoy niya ang maliit na bintana sa pinto na nag-uugnay sa mga bagon. Tumakbo kami papunta roon. Si Mr. Sweet ay sumunod sa amin. Ang dalawang estudyante ay naiwan, patuloy na pinupukpok ang malaking bintana.
Habang tumatakbo kami, ang matandang babae ay bumaba mula sa kisame. Mabilis. Napakabilis. Para siyang isang dambuhalang gagamba na gawa sa mga buto ng tao. Dumapo siya sa likod ng isa sa mga estudyante. Isang hiyaw at pagkatapos ay katahimikan. Tumingin ako pabalik. Nakita ko ang huling estudyante, nakatayo, nanginginig, habang ang matanda ay dahan-dahang lumalapit sa kanya, ang mahahabang daliri nito ay humahaplos sa sahig. "Huwag kang lumingon. Dali!" Sigaw ni Jen. Nakarating kami sa pinto sa pagitan ng mga bagon. Hinubad ni Mr. Sweet ang kanyang sapatos at sinimulang ipukpok ang takong nito sa maliit na bintana. Crack! Isang maliit na lamat ang lumitaw. "Sige pa!" Sigaw ko habang binabantayan ang likuran namin. Ang matanda ay tapos na sa huling estudyante. Ngayon, nakatingin na siya sa amin. Dahan-dahan siyang nagsimulang lumakad palapit. Ang bawat hakbang niya ay mabigat at ang sahig ay tila yumuyugyog. Crack! Mas malaki na ang lamat sa bintana. "Malapit na," sabi ni Mr. Sweet, ang pawis ay tumatagaktak sa kanyang mukha. Ang matanda ay bumilis. Ngayon ay tumatakbo na siya. Isang nakakatakot na itsura, ang kanyang mga braso ay winawasiwas sa ere. Isang malakas na pukpok mula kay Mr. Sweet at ang salamin ay nabasag. "Mauna na kayo," sigaw niya. "Ako nang bahala dito." Humarap siya sa paparating na halimaw, itinaas ang kanyang briefcase na parang isang panangga. Hindi ko na siya pinansin. Hinila ako ni Jen palabas sa butas. Mahirap. Masikip. Naramdaman ko ang mga bubog na humihiwa sa aking balat. Paglabas namin, nasa espasyo kami sa pagitan ng dalawang bagon. Maingay. Mahangin. Ang hangin ay amoy abo. Sa likod namin, narinig ko ang huling sigaw ni Mr. Sweet. Isang sigaw na biglang naputol na sinundan ng isang malakas na kalabog. "Jen, kailangan nating tumalon." Sigaw ko sa gitna ng ingay. Tumingin siya sa baba. Kadiliman. Walang makita sa ibaba. "Saan? Ana, saan tayo pupunta?" "Kahit saan. Mas mabuti na yon kaysa dito." Sa sandaling iyon, ang pinto ng bagon na pinanggalingan namin ay bumukas ng may malakas na kalabog. Nakatayo roon ang matanda. Pero hindi na siya mukhang matanda. Ang kanyang katawan ay namamaga at itim, ang kanyang mga mata ay dalawang pulang butas na nag-aapoy. At sa likod niya, ang mga anino ay nagkakaroon ng anyo. Mga payat na nilalang na may matutulis na ngipin. "Talon!" Sigaw ko. Hinawakan ko ang kamay ni Jen. Nagkatinginan kami sa huling pagkakataon. Nakita ko sa mga mata niya ang parehong takot at determinasyon na nararamdaman ko. Tumingin siya sa akin at tumango. Sabay kaming tumalon.
Ang naramdaman ko ay ang malakas na paghampas ng hangin. Isang pakiramdam ng pagbagsak sa kawalan. Niyakap ko si Jen ng mahigpit. Nakapikit ako, hinihintay ang pagbagsak. Hinihintay ang sakit. Hinihintay ang katapusan. Pero may naramdaman akong humila sa kamay ni Jen. Idinilat ko ang aking mga mata. Isa sa mga payat na nilalang mula sa loob ng tren na may abnormal na habang braso ay nakakapit sa braso ni Jen. Hinila nito si Jen pabalik sa tren. "Anna!" Sigaw niya. Sinubukan kong humawak ng mas mahigpit, pero ang lakas na nilalang ay hindi kapani-paniwala. Dahan-dahan, nadudulas ang kamay ni Jen mula sa pagkakahawak ko. Ang kanyang mga daliri, ang huling koneksyon namin sa isa't isa, ay unti-unting bumibitaw. "Huwag!" Sigaw ko, umiiyak, desperado. Ngunit huli na ang lahat. Nakita ko siyang hinila pabalik sa loob ng bagon. Nakita ko ang takot sa kanyang mukha habang isinasara ang pinto. Narinig ko ang kanyang huling sigaw, isang sigaw na pinutol ang pagsara ng pinto. At ako, nagpatuloy lang sa pagbagsak. Mag-isa sa kadiliman. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nahulog. Mga segundo. Minuto. Oras. Ang tanging alam ko ay ang pakiramdam ng pag-iisa at kawalan ng pag-asa. Nawala ang kaibigan ko. Nakita ko siyang mamatay. At ngayon, ako naman ang susunod. Pagkatapos, isang malakas na impact. Bumagsak ako sa isang bagay na matigas pero medyo malambot. Hindi semento. Lupa. Lupa na basa at mabaho. Nakahiga ako roon, hindi makagalaw. Ang sakit sa buong katawan ko ay hindi mailarawan. Pero buhay ako. Humihinga ako. Idinilat ko ang aking mga mata. Nasa isang tunel ako. Madilim. Ang tanging ilaw ay nagmumula sa isang bumbilya na kumukurap-kurap ilang metro ang layo mula sa akin. Amoy imburnal at nabubulok na basura. May riles ng tren sa ilalim ko. Mukhang isang abandonadong subway. Sinubukan kong tumayo. Bawat galaw ay parang libu-libong karayom ang tumutusok sa aking mga kasukasuan. May dugo sa aking mga braso at binti mula sa mga hiwa ng bubog. Ang damit ko ay punit-punit. Saan ako? Nasaan ang tren? Tumingala ako. Wala. Kadiliman lang. Tumingin ako sa magkabilang dulo ng tunel. Parehong madilim. Pinili ko ang direksyon kung saan may ilaw. Dahan-dahan akong naglakad, halos gumapang na. Ang bawat anino ay tila isang halimaw na naghihintay. Ang bawat tunog ng tumutulong tubig ay nagpapatindig ng aking mga balahibo. Ilang oras akong naglakad.
O baka minuto lang. Hindi ko na alam. Ang oras ay tila wala ng saysay sa lugar na ito. Hanggang sa may nakita akong liwanag sa dulo ng tunel. Isang hagdanan. Isang hagdanang paakyat. Tumakbo ako. Kahit masakit, tumakbo ako. Ang pag-asa ay nagbigay sa akin ng lakas. Inakyat ko ang hagdanan, dalawa-dalawang baitang. Pagdating ko sa itaas, itinulak ko ang isang bakal na pinto. Bumagsak ako sa isang kalsada. Isang pamilyar na kalsada. Nasa ilalim ako ng overpass sa Taft Avenue. Maaga na. May kaunting liwanag na sa silangan. Ang mga unang biyahe ng jeep at bus ay nagsisimula ng dumaan. May ilang mga taong naglalakad papunta sa kanilang mga trabaho. Normal ang lahat. Sinubukan kong tumayo. May nakakita sa akin, isang street sweeper. "Miss, okay ka lang? Anong nangyari sa'yo? Mukha kang galing sa gera." Tiningnan ko ang sarili ko. Puno ako ng putik at dugo. Ang itsura ko ay kakilakilabot. Yung tren, hirap kong sabi. Yung MRT. Tumingin siya sa akin na parang nababaliw ako. "Anong tren, miss? Sarado pa ang MRT. Mamayang alas 5 pa magbubukas yan." Tiningnan ko ang relo sa isang poste. Alas 4:30 ng umaga. Impossible. Sumakay ako sa tren bago mag alas 12. Ang biyahe, ang mga nangyari parang tumagal ng ilang oras. Pero sa totoong mundo, halos 4 na oras lang ang nakalipas. 4 na oras na nawala sa buhay ko. 4 na oras ng purong impyerno. Dinala ako sa ospital. Tinanong ako ng mga pulis. Kinwento ko ang lahat. Ang tren na hindi humihinto. Ang matandang babae. Ang mga nilalang. Ang pagkamatay ng mga kasama ko. Ang pagkawala ni Jen. Hindi sila naniwala. Ang sabi nila, baka na-drug daw ako at biktima ng assault. Walang record ng anumang insidente sa MRT. Si Jen, ang kaibigan ko, ay opisyal na idineklarang missing. Ang mga pamilya ng mga estudyante at ni Mr. Sweet ay naghahanap din sa kanila. Pero para sa mundo, sila ay mga taong bigla na lang naglaho. Ako lang ang nakabalik. Ako lang ang nakakaalam ng katotohanan. Isang taon na ang lumipas mula ng gabing iyon. Pero para sa akin, parang kahapon lang nangyari. Nag-resign ako sa trabaho. Hindi na ako lumalabas ng bahay kapag gabi. Hindi na ako sumasakay ng tren. Sa katunayan, hindi na ako lumalapit sa anumang istasyon ng tren. May mga gabi na hindi ako makatulog. Kapag nakapikit ako, nakikita ko ang pulang ilaw sa loob ng bagon. Naririnig ko ang iyak ng sanggol sa intercom. Nakikita ko ang mukha ni Jen habang hinihila siya palayo sa akin.
May mga pagkakataon, kapag tumitingin ako sa salamin, sa gilid ng aking mga mata, nakikita ko ang reflection ko na iba. Mas payat. Mas mahaba ang mga braso. At ang mga mata minsan, parang nagliliwanag ang mga ito sa dilim. Hindi ko alam kung ano ang tren na iyon. Hindi ko alam kung saan ito nagpupunta. Ang alam ko lang, naghihintay ito. Nag-aabang ito ng mga susunod na pasahero. Mga kaluluwang pagod at walang kamalay-malay na naghahanap lang ng masasakyan pauwi sa huling oras ng gabi. Sila ang nagsasabi na may trauma ako. Post-traumatic stress disorder. Naguni-guni ko lang ang lahat dahil sa isang masamang karanasan. Siguro nga. Siguro nababaliw na ako. Pero minsan, sa gitna ng gabi, kapag tahimik na ang lahat, may naririnig akong isang mahinang ugong sa malayo. Isang garalgal na tunog ng bakal sa bakal. At alam ko, kahit ayokong aminin, na bumibiyahe na naman ito. Ang huling tren. At sa loob nito, sa isa sa mga upuan, nakaupo ang kaibigan kong si Jen, naghihintay. Naghihintay sa akin na sumakay muli.